Hello Fatima, maraming salamat sa dinami-dami ng vlogger na nag-trending dito o nag-viral dito sa vlog ko sa akin. Ikaw lang talaga ang nagbigay sa akin ng cash at saka mga ganitong klaseng regalo. Maraming salamat sa iyo. Ingat and God bless and more power. Sana dumami ang inyong mga followers pa. Dumaming viewers para more viewers, more bigay si Fatima, di ba? <laughs> Maraming salamat din sa 6.8 million na nakapanood. Hello, congratulations po sa iyo dahil ang taas naman ng viewers mo. Ako nga, pag ako nag-vlog, Diyos ko, lima lang, minsan nag-unfriend pa yung iba. So,
Tapos may gift ako sa'yo. Ayan.
ayan, maraming salamat. Ay, itong gift mo naman, ay, nakaka-touch naman. Gusto kong umiyak. Kaya nga nabasahan dyan, wala tayong panyo eh. Naiiyak ako, may nagbigay ng gift.
Yan yung ano, share ko sa'yo yung kita. Hindi pa ako sumasahod sa Facebook, pero <laughs>
Teka lang, kasi naiiyak ako. Dahil wala akong panyo, basahan na lang. <laughs> Naiiyak ako eh.
ano to ah, dito scripted ah.
Basahan na lang.
On the spot tayo ang bigay ko kay Madam Diwata bilang pasasalamat po.
Teka lang, siyempre, pa-flex ko. Ano ba to?
Ayan. <laughs> Mga ano lang yan, mga pang hairnet para maging maayos po yung ano, para sa tauhan mo.
Food, ay, oo, tamang-tama. Ay, hairnet, mag-hairnet kayo. Ah, may hairnet na, dali na. Halika rito, ulo mo.
Yan. Yan.
Jake, mag-hairnet ka kahit kalbo ka. Oh, mag-hairnet nga kayo. Oh, bigay mo sa mga tao to, bigyan mo sila pag hairnetin mo. Ayan.
<laughs> Tapos yung sunod po, yung para sa tao mo muna, madam.
No? Ay.
Yung sa mouthpiece. Kasi pag mask, mahirap pa hindi sila makahinga.
Ayan, ito yung ano, ito yung kailangan talaga nila dyan. Ah, wag na kayo mag-ano, doon sa mga nasa food, ito na, may mouthpiece na.
Opo, para at least.
Ikaw, ano yan, para makahinga ka, ito sa'yo ate. Tanggalin mo na yung face mask mo, ikakabit nga natin kasi ito na talagang ni-request ng mga itsusirang mga budget. Ito na.
Yan, di ba? Donate tayo kay madam.
Dumating na, maraming salamat. O, ito na lang pag ano, wag ka na mag-face mask.
Ayan. Pwede ma-adjust yan, madam.
Pwede naman, kasi para...
Yan, ganyan.
Oo. So, ayan, Jake. Oh, ito, yung mga nasa food, ano, nasa food trip industry. Oh, ang bibigyan mo lang nito, yung nandyan lang. O kung gusto nila dalawang choice, gusto nila ng ganyan o gusto mo ng face mask, pwede naman. Depende yan sa inyo, ha. Ano pa ito? Asa na ba?
Yung gloves. Gloves naman.
Asa na?
Yan.
Ayan, gloves.
Yan. Yan pa lang ah, kasi unti pa lang kita ko sa ano eh.
Ay, marami na ito.
<laughs> Pag medyo umano-ano, yan.
Kunwari, binigay mo, pero babayaran ko rin to.
Oh, hindi ah!
<laughs>
Hindi! Ayoko. May mga nakakakita dyan. Malelegit check tayo dyan.
Ay, ano, ang gloves ko kasi, transparent.
Ganyan. Okay lang ba yan?
Pero kung ito pwede, ang gloves ko kasi may gloves naman na sila. Pero ano bang mas maganda? Ito ba o yung puti lang?
Black. Black.
Black. Ito.
Kasi di ba pag white, pang ano, hospital?
Ay, hindi siya white.
Ay, di ba? Transparent?
Parang plastic lang siya. Dispose. Ayan, ganyan.
Ay, ang ganyan. Eh, manipis yan, di ba?
Oh, sige.
Baka mapunit.
Pero di bali, ito na lang ang gloves natin ngayon. Okay, sige.
Oo.
Jake, gloves.
For the ano.
Bigyan mo na sila yung mga nag-ano sa kanin. Tapos, syempre, mayroon pang belt bag.
Ayan, para sa'yo, ma'am. Madam. Oh, bed bag na kasi ito, para safe.
Ay,
Para safe.
ayaw ko ng ganito. Gusto ko Louis Vuitton.
Ay, wala pa! Hindi ko pa kaya!
Louis Vuitton o kaya hairpiece.
<laughs> Hindi ko pa kaya, madam.
Yan lang naman ang ano.
Ay, hindi ba herpes? Herpes at saka Louis Vuitton sana. Diyos ko ba?
Hindi ko pa kaya, madam. <laughs> Pag medyo ano na tayo.
Wala bang ano to, mga ginto?
Yan. <laughs>
Ay! Hala!
Yan, madam. Thank you. Tulong ko na yan sa'yo.
May kaso to.
Oo nga, oo. Tulong ko yan sa'yo, madam, kasi
Ayan, dahil binigyan mo ako ng 3,000, ibibili ko to merienda ng mga tao ko.
Ikaw na bahala dyan, madam, kung anong...
O, yan, ha? Merienda nila to. Maraming salamat sa effort.
Thank you din po.
Kupitin ko na lang kaya.
Sa inyo na lang, sa'yo na lang.
<laughs> Akin na lang kaya.
<laughs> Tapos yan, belt bag para yung mga ano-ano, anik-anik mo, ganyan.
Sige na, akin na nga lang. Ayan, maraming salamat naman ate. Nakakaiyak naman. Asan yung ano ko, ah? Panyo. Wala akong panyo kaya basahan na lang. <laughs> Pero bago naman to, unang isang beses lang naman to nagamit dito sa estante lang naman. Ayan. So, ayan, nakakatas naman. Maraming salamat sa iyo, ha. Shout out sa lahat ng viewers namin sa 6.8 million views. At saka si Madam may pag-gift sa akin. Sana lahat ng vlogger na nagpunta dito, sa ring kinareer na din, eh, no? So maraming salamat talaga, ha. May mga vlogger talaga na nagbibigay din pala ng ano bilang pasasalamat. So maraming salamat. Appreciate ko po ito lahat. Thank you and more viewers pa ulit para may gift ulit. Charing. <laughs> Okay, maraming salamat sa iyo, Madam, sa effort mo.
Thank you, madam. Thank you po.
So ayan.